Lalagay na niya yung harness na gano'n, biglang pumitik. Biglang nakabitaw siya. Lalagay pa lang niya yung ano, yung safety belt at ilala naka, nakatali na sa baywang eh. Paglalagay pa lang niya gano'n, biglang pumitik na gano'n. Biglang lumundo. Biglang lumundo na gano'n, no. Nakabitaw. Nataranta siguro. Ang problema, mababa lang talaga yung binagsakan, baka ganyan lang kataas, oh. Yan, yung ano na yan, yung kulay brown na yan.
Hmm, mga five feet.
Nalaglag siya, sumuot yung paa doon sa pangatlo o pang-apat na ano siguro, na, la, na yung ladder.
Oo. Oo.
Yun ang nakasama, yung pagsuot ng paa niya, umislide siya.
Ah.
Pag slide na gano'n, ulo talaga yung nauna. Kaya ito ang ano, ito ang bumuko agad sa kanya. Eh sabi sa akin, huwag galawin dahil yung ibang mga doon, sinabihan ako, Ma, ah, kuya, huwag mong galawin, bawal yan.
Siya masaya na siya. May kinukutkot.
Hindi ko naman ginalaw.
Oo.
Kumbaga, parang tumawag na kaagad ako ng barangay.
Oo.
Siniro may
Na mabuti, yung subscriber na inayusan namin, tumawag kaagad. Pagtawag na gano'n, siguro mga five minutes. Tapos sunod yung ambulansya. Na tinanggalan na siya ng harness na gano'n. Unconscious na po kaagad siya ng time na yun eh. Pagbagsak na gano'n, ano na siya, parang uh, yung naninigas ba na ano, yung iikot-ikot ang tingin na gano'n.
Kasi ang laki ng tama sa ulo.
Hmm.
Yun nga po eh. Ang masama kasi yung may hard hat, may suot, bumitaw.
Wala, wala siyang hard hat, sir. May hard hat din. Natanggal yung hard hat.
Oo. Hindi ko lang alam kung nilagay niya dito. Yun ang hindi ako sure. Eh sabi ko, lahat siyang safety, ilagay mo sa protection sa ano.
Hmm. Pero meron talaga siyang ano, safety, kumpleto.
Minsan kasi hindi nagsusuot yan eh. Medyo matigas din po ang ulo. Sabi ko, magsuot po tayo. Sabi ko, lahat ng training ko. Kasi ako nagtitrain dyan sa mga yan, yung mga bago eh. Lagi akong pinagpro-protection yan. Unang-una, protection, protection, protection.
Oo, number one talaga yung
Yung uh, number one. Yun po ang sinasabi ko dyan sa mga kasamahan ko lagi. Eh, ang problema, yung helmet yata niya, sir, parang tumama, pag ano niyang ganon, naka, bumitaw.
Meron na po, hawakan mo yan. Ilagay mo sa ulo mo, hawakan.
Bumitaw yung, pagka, eh, siyempre nauna yung ano eh, sumabit yung paa mo doon sa hagdan, sa ladder na ganon.
Talo ko pa ng kapatid mo, no?
Mm.
Pero kung mababa talaga, hindi naman siguro ganun.
Yung ano, hindi ko lang alam kung nakalock yun. Yun ang hindi ko alam sa kanya, kung nilock niya. Yun ang hindi ko na maalala.
Maniniwala ko kung mababa. Kung mababa, hindi talaga gaano yun.
Ayun.
Kung may protection siya na eh, wala siyang suot eh.
Pag,
Yun ang naano ko dun.
meron po, bumitaw. Hindi ko lang alam kung yung nilagay niya dito.
Ah, hindi siya naka-ano.
Mm. Eh kasi sumuot yung paa niya eh, pero oo,
Parang 'di naka-lock.
Hindi nakalock.
siguro.
Hmm.
Baka. Eh kasi sabi ko, pinaglalak ko lang lagi eh. Eh minsan kasi medyo minsan matigas po ang ulo niya.
Oo. Baka pinatong niya lang.
Sabi ko, pre, lagi kayo mag-lock, lagi kayo mag... Minsan nga hindi uma umaakyat na ng hindi ano, eh, nakaprotection eh. Sinasabihan ko lagi yan, sir. Eh sabi ko, S O P natin sa company yan, yung protection.
Mm.
Pero wala siyang power, sir.
At walang live wire.
Walang, walang live wire na ano sir.
Ano yun? Ah, talagang umislide lang.
Talagang wire lang. Mm.
Umislide yung kable.
Yung kable mismo.
Kasi yung kable na nasa taas, yun ang iniimbestigahan nila ngayon. Yung kable kasi na galing sa subscriber, ito yung subscriber, gumanon. Tapos gumanon.
Bumalik ko.
Oo. Eh dapat naka-loop yan na gano'n, tapos diretso na kaagad na gano'n.
Da, oo. Straight dapat.
Eh ngayon, pag-release namin gano'n, biglang umislide to. Umislide na gano'n. Doon na siya nahulog. Nakabitaw.
Pero nakakabit na yung harness niya doon, hindi pa.
Hindi pa, ikakabit pa lang. Biglang umislide, ikakabit na niya. Siguro nung pag ganun niya, yung, yung ano, yung weight, siguro, siyempre pag ganito eh, nakaganyan ka eh.
Hmm, yung bigat niya, oo.
Ay, nung ikakabit na niyang gano'n, siyempre yung weight mo na, naka ano, eh, biglang gumanon.
Hmm. Pero that time nasaan ka nun ng ano na na nasa baba ka ba o nas Ah, hawak ang hagdan.
Hindi nakakapit. Nasa baba po ako, hawak ko yung hagdan na gano'n, nakaganon ako, kapag gano'n, di ba? Nakahawak ako, nakakontra ako sa kanya kasi nga baka pumitik eh.
Mm, hmm.
Hawak kong dalawang gano'n eh. Ay, nadaig ako. Siyempre, kahit pa paano, pipit, ano ka pa rin, papalag ka pa rin.
Oo.
Nagulat din ako eh. Pumitik na gano'n, siguro nataranta siya, nakabitaw. Ang baba lang oh. Ayan lang oh.
Nak
Pero kung naikabit niya yung harness niya,
Ay, kung naikabit yun, ay wala. Nandun na siya, maiiwan sa taas.
Oo, dapat nga lambitin yun, eh.
Hindi, hindi naman siya, hindi naman aalis yung hagdan. Sabi ko, yung hagdan, isama din dun sa ano yun eh, sa kasa-, kable lagi kasama yan kasi mahaba yun eh. Ganun lagi ako pag naglalatag. S O P ko yun na sinasama ko lagi sa hagdan na ganun. Tapos sabay kabit. Para in case na may dumaan na, na sasakyan, ma-, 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 mawasiwas man yung hagdan na yan, hindi yan bibitaw.
Hmm. Hmm.
Kasi pagka hindi mo sinama yon, pag may dumaan na, na sasakyan dyan, iiwan ka sa taas. Kaya ang ginagawa ko, lagi kong ano yun, ah, nilalak.
Kala ko talaga yun, wala siyang protection kasi kung may protection yun, nasuot siya.
May protection po, may picture po ako dun sa, ano, nasa, sinend ko sa, ah, hindi ko
Pwede po makita yung picture na 'yan?
Eh, makikita naman niya kung may C C T V talagang anong ganyan nangyari.
dala yung cellphone ko. Wait lang po ah. Kunin ko lang yun. Ito yung sinugod ko na po sa, sa hospital. Ah, sumusuka kasi dyan eh. Nataranta na ako dyan eh.
Susuka talaga yun.
Ito po, wait lang po. Tina, tina, ti, ah, ito yun yung ano nyo, yung safety.
naka, nakaputi lang siya, as in wala siyang suot na kahit ano. Harness lang.
Ayokong makita yan talaga.
Asan na po?
Ayan.
Eh, ikaw na nga lang din, ayokong makita yan. Yung anak kong nagkaganyan.
Ayan. Ayan yung, yung ano niya, hard hat.
Hmm.
Tinanggal na ng barangay kasi dumating na yung barangay. Tinanggal na rin to kasi nakaihi na siya eh.
Ah, 'pag naka-E masamang ano na, eh, ayan oh.
Mm. Mm, at saka suka.
Hmm.
Yan ang ang ano ko. Ayokong makikita yung ganyan.
Ayan, tinanggal na yung hard hat. Nandito yung tama niya eh. Bumitaw yata yan.
Hmm.
Oh. Mm, ang kapal niyan, yung, yung alis na yan. Ano.
Ayun yung ano ni Tintin.
Gusto niyo pong isend ko sa inyo?
Pwede po.
Ano ba ang ano niyo? Ayan yung ladder oh. Yung ladder.
Hindi mo pwede yung ano nun, pagbukas, makuha mo yung ano.
Hmm.
Pag mahaba yung ladder, hindi rin mapepersa kahit anong tindi mo dyan.
Ano mo dun?
Ah.
Pagka natumba yan.
Mm.
Diyos ko.
Mm.
Saka yung mga nakadikit, tatanggalin niya ni Shane.
Ayan.
Hmm, kita talaga na meron naman, Nay.
Diyan, unconscious na siya dyan. Diyan yung bali niya sa ano.
Oo.
Hawakan mo ko.
Ay, oo.
Ayan, yung harness niya.
Ayokong manood dyan.
Hmm, meron na suot kumpleto, kumpleto.
Ilal-, ilalagay pa ng pa lang niya yan eh. Bigla na lang sumayaw yung ano.
Hmm.
Kumpleto naman pala
Kumpleto, Nay.
Ayan, sinapinan ko yung ulo niya dyan kasi mainit yan. two thirty lang yan eh. Mga hapon eh.
Ano pong exact time niyan na nangyari?
Ano po?
Anong exact time niya na nangyari?
Eksakto?
Opo, two thirty?
two thirty, Tuesday. Tuesday.
Kung anong nangyari siyang nahulog.
I-send ko po sa inyo yung ano.
Pwede po, pwede. Sige ngayon pa po.
Sige, sige. Wait lang po.